Yun mga Abel, oh. Ayan. Tatlo na ang young bird natin dito. Tatlo na yung sinusubuan nila. Ayan, ni Peter at saka ni Merwe. Yan. So yung itim is anak ni Merwe. Then ito, isang to. Alin ba? Pati nga ang singsing mo. O ito, to, to. Itong blue bar na to, tsaka yung itim na yon, anak ni, nilang dalawa. Nabubulol-bulol pa, yan. Then yung isang yon na parang checkered siguro o dirty blue bar. Yan. Anak nung kinuha sa atin na Casper at uh, Jansen. So yun. Uh, wala na nga sa atin si Casper at saka si Jansen. So yan mga Abel, ito yung bagong bloodline natin. Yan yung galing kay Igan Willie Ang na ibon. O yan. Yan yung mainit-init pa. Kararating-rating lang na ibon natin. Naka P H A MacArthur pa yan at saka naka N H P C. Ah, uh, ano ba yan? Year twenty twenty-two. Hmm. Ang kamukha niyan is eto mga kabel, oh. Kita nyo, ayun. Ayun, oh. Yung hen na yun, ang ganda, oh. Ayan, oh. Same na same yung mukha nila. So, hindi mo nga sila mapagkakaila na interrelated silang dalawa. Kasi ang mukha pa lang ng ibon na to at saka to is iisa. Ito, twenty twenty-two. Ito, ah, uh, year twenty twenty yan. Mm. So, ito nga yung isang kinuha pa rin natin kay Igan Willie Ang. Ayan. Ayan, oh. Halos ano yan. Kadugo rin lang nito mga to. Ayan. At saka to. Parehas yan to eh. Ito. Ito barako. Ayan. So, yan yung mga gagamitin natin next winter race. Oh. Oh. Winter na breeding. So, yun nga. Ang pagpupukusan natin is ito. Ito. Si Banlon seventy-three. Ayan. Si Arden Vandenbroek. Tapos, asan pa? Ito, ito, ito. Ito si Jansen President at saka si Vandenbroek. Saka yung dalawang yan. Yan yung mga pupukusan natin. Bale, six pair nga yung plano natin i-breed sa darating na winter race. So, ito, itong isang ibon na to, si Vandenbroek na to, possible, bibreed din natin, kaso hindi muna natin lalagyan ng young bird. So, itatry lang muna natin ilipad yung anak niya na all bird. Yan mga kabel. Kasi hindi ko pa siya masyado kabisado talaga. So, pasubok nga lang sa akin to. So, syempre, nagustuhan ko naman yung ibon, susubukan natin. Mm. Then, kasi mga kabel, uh, makwento ko sa inyo, ito kasi si Peter C, Ito yung nanay nung ano natin, yan, ni Miss D Q. Yan, yan o. Yung tumago sa ulanan, yan. Nanay niyan ito. So, plano nga, may kukuha dito sa ibon na to at saka ito. Yung asawa ni Dugyot. Ayan. Yan si Jose Torres. Yan. So, yun nga. Ah, uh, may possible pa tayo. Ito. Itong si Dugyot na to, na hen. Ah, uh, direktang anak ni Dugyot. Ayun si Dugyot. Ayun yun. Naglulugon siya. Winalay na nga natin yan. Ayan, no. Yan. Yan yung pinaka-foundation natin ng Dugyot. Then, ito nga yung anak niya. Yan. Yung hen na yan. Yung big hen na yan. At saka ito. Itong blue bar na yan. Yan. Depende, depende. Uh, pwede natin yan i-release. Yung dalawang yan. Yan. Basta magkakasundo lang tayo sa presyo. <laughs> Pwede, pwede. Then, ito nga yung isa pang pang-out natin. Si Klein Didi Vandenbroek. Ayan, oh. Yan yung pang-out natin. Hmm. Ah, may personalize siya ni Mark Franco. Klein Didi Vandenbroek. May pasok na ano yan, ah, ni David Chan. Hmm. Yan yung mga plano natin. Pero, ewan ko lang. Meron nag-P P M sa akin eh. Ah, kinukursunada tong si Dugyot na foundation bird natin. Eh, depende, depende. Depende sa ano natin. Sa pag-uusap natin. Pagka nagka tama yung presyo natin dalawa, sasama sa'yo yan. Hmm. So, yun nga mga Abel, uh, depende kasi ang uh, plano kasing pukusan yan. Si Red Pepper, si Beckert. Uh, ito kasi, pampuling natin to eh. Uh, yan. Yan kay Igan Williang. Ito, si President. Yan yung mga pupukusan muna natin. Yan, yung mga ibang ibon natin, ng mga bago. Kaya, kumbaga sa ano sa atin, uh, gusto natin, uh, mas makuha natin yung magandang lipad. Kaya, uh, nagsiship-ship tayo ng mga ano, ng mga bloodline, mga Abel. Pero nananatili sa atin to si Banlun seventy-three, yung mga subok na nating ibon, Jansen President, ay si Beckert, eto si Casper, eto kasi si Red Pepper, susubukan pa natin eh. Yan, yan. Si Email, yan. Pero alam ko may kukursunada na dyan eh. Halos kasi mga Abel, kung di nyo naitatanong, uh, sa susunod na mga next year, baka konti na lang yung maililipad natin mga Abel. Kasi dati kasi coordinator tayo, kaya medyo marami tayong naililipad na ibon. Yan. Tulad niya mga yan, oh. Yan. Nung coordinator tayo, yan. Marami tayong naibibreed.
Pero ngayon, ngayong hindi na tayo coordinator, ang pinakamataas nating ililipad sa club is lima hanggang anim. So, possible nga ang lalaroan ko is uh, M P F L, K F C, B B C. Yan. Try natin yung mga yan para masubukan natin yung mga bloodline natin. So, ito, si Merwe, hindi natin yan i-release. Yung ibon na yan. Yan yung pinakamatandang ibon dito sa loop ko, mga kabiel. Yan. Kaya hindi ko siya tatanggalin. Hmm. Pararamihin ko yung mga itim kasi eto mga kabel, oh. Pakita ko lang sa inyo yung anak niya, yung itim. Napakaganda. Gandang ano, gandang uwak. Asan na yun? Ito, ito, ito. Dito ka, darling. Hen nga lang to, hen. Yan. Ayan siya mga kabel, ang gandang ibon, oh. Itim na itim, oh. So yan nga, uh, ide-develop natin yung itim natin para meron tayong bloodline ng mga itim. May pang off color tayo. Pauko natin nga natin yan. Kung gagawin natin sa kanya, pwede natin siyang i-inbreed o ila-line breeding. So tingnan natin to kung ano mangyayari sa ibon na to kasi yung kapatid niya tumago sa Ismas. So ito, hindi natin alam kung ano pang magiging performance kasi kaya siya naka all bird na U F C two thousand eighteen yan. Pero napakabata pa niyan mga abel, oh. Yan, ito. Ang edad niya lang two thousand eighteen yung sa Singsing. Pero yan, ayan pa lang yung edad niya, no. Bale, two, four, six months. six months old pa lang yung ibon. Ayan. Kaya batang-bata pa yan. Singsing lang yung tumanda. <laughs> So, ayan yung mga dugyot natin. Hmm. Ayan, oh. Ayan yung mga dugyot natin, mga nasa taas, oh. Nakita nyo. Then ito. Ito yung ating red pepper. Ito, alam ko, line pa rin to ni Dugyot na may pasok na Peter C. Hmm, yan. Yan yung mga bata nating mga ibon. Yan, yung kay Igan Willie Ang Dugyot. Ito yung, uh, ano to? Si Casper Cross Verbruggen na Jansen, yung kinuha nga sa atin. Then ito, yung president natin na Vandenbroek. Then ito, itong isang to, si Peter C na cross sa Jose Torres natin. Ayan, ito ang kapatid niya. Kita nyo, ayan oh, may bulutong pa. Ayun naman yung ating dalawang off-color na uh, red pepper. Then ito, kapatid to ng uh, Dugyot. Ayan, mga kapatid niya, si Dugyot, Dugyot, Dugyot. Ito, bale, ano, pamangkin na lang pala to. Ito, Dugyot. Hmm. Ito kasi, yung nanay nito at nanay nito, magkapatid. Yan. Nakakalito ko minsan mga abiel pagka <laughs> sinasabi sa inyo. Pero kung kayo nagbi-breed, mas madaling maintindihan.